So, hi guys, andito po ako ngayon sa Guanzon at magwi-window shopping po tayo. Tingin tayo ng mapupusuan natin kwan. Mapupusuan lang naman, hindi natin bibili kasi we're not able, wala pa tayong capacity na bibili ng motor. O yan. Tingin-tingin lang tayo for inspiration purposes only. Yan, tara sa loob at makikita natin ang mga magagandang motor dito sa Guanzon po. Exclusively po na Kawasaki ang kanilang brand ngayon dito. Ayan, mga leisure bike. Oh, di ba? Ang galing, ang gaganda. Oh, di ba? Ayan, tara, bili na. Ito yung mga ninja bikes. Ang poporma. Ayan. This is Ninja 2Z25R. Ayan. Ganda talaga ng kulay ng red and black. Z9000, Z900. Ayan. Guys, ang laki ng gulong. <laughs> Ang laki ng gulong. Kasing laki ng gulong ng owner type. Ang cute ng pa nito, side nito. Pati yun. Ayan sila ma'am, nag-a-assist. Ayan. Ito ang laki-laki. This is Ninja. Ayan. Ayan siya. Ang forma. This is Vulcan. Ang astig nito.
Ang daming klase ng motor, guys. May Z900, Z50, Z650. And I think yun ang pinaka-kwan. And then the kwan. Ang gaganda ng mga motor, guys. Pera na lang ang kulang. Kita niyo yan. Almost kalahating milyon ang presyo. Magandang bumili pero pera na lang ang kulang. O, diba? This is say 650 and 469. Ito ata ang sinasabi. Saka yan yung pangmukan natin. Yan yung Eliminator, pero 450 lang daw. Yan yung ibang kulay niya. Gaganda na. Parang long nose ang style. Ang laki din ng gulong. Sa mga mahihilig na mag-ride, si mahilig mag-banking-banking, itong sakto sa kanila, yung mga ganyang kalalaking gulong. Babalance nila yan. Ang forma ng side.
Kinukuhanan nila ng serial number. Ganun na sila kumuha ng mga serial number. Pinapahiran mo na ng carbon and then scotch tape, dinidikit. Ito gustong gusto ko to. Laki ng gulong, guys. Gulong ng kotse. Ayan, laki-laki. Kapag mag-banking-banking ka, dito unang nagkakutod. Dito. Side, side. Depende sa bilis, depende sa biglang banking-banking mo. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Ito maganda dito eh. Maganda din ang forma nito. Ayan. Astig. Ayan, leisure bikes. Kasi pang big bike lahat to, pang big bike. Ang pinakamababa tayo isa, pang mountain. Ito na lahat is big bike na. Forma nito eh. Gusto ko to. At saka yung color. Color. I love green. Green din yun. Stick. O, diba? Ayan guys. And then may libre kaming kape dito.
Ayan guys, may libreng kape. Kukos, may libreng kape. Libreng kape. Oo, di ba? Ayan yung kikape ako kanina. Kikikape pa ako mamaya. Ang astig, ang laki oh. Ayan. Ah, ang saya. Ayan, that's end the video for today po. At uuwi na ako. Kumuha lang ako ng pang-upload. O, di ba? Ang forma guys. Ayan, mai-inspire tayo mag-ipon. Ganito lang kasi ako guys, kapag may gusto ako, pumupunta-punta ako sa mga lugar kung saan pwede ako ma-inspire. Para mas lalong pag-igihin, pag magtrabaho, ganyan. O, di ba ang saya-saya?